Paliwanag niya, pinagtatanggol lang daw niya ang kanyang sarili dahil sasaktan siya ng biktima.
Pinapalis ko lang sana, masyado matapang.
Welcome back sa ating channel. Pag-usapan natin itong pangyayaring ito na isang security guard ang namaril ng isang palaboy sa kadahilan ng self-defense ang sinasabi ng iba na ng mga nasa comment section at saka ang sabi ni Kuya Guard kasi babatuhin daw siya.
Namimilipit sa sakit ang lalaking yan sa harap ng isang kainan sa Quezon City kahapon. May tama siya ng bala ng baril sa tagiliran. Ang suspect sa pamamaril, gwardiya ng nasabing establishmento.
Okay, so pag-usapan natin yung regarding sa sinasabing self-defense. Alam nyo ba na yung mga gwardiya ay hindi basta-basta ang pwedeng gumamit ng kanilang baril?
Ayon sa pulisya, nakaalitan ng lalaking palaboy ang security guard. Nasita umano ito dahil ayaw umalis sa parking ng kainan.
Yes, totoo po yan. Uh, kung nagbabalak kayo mag-apply ng security guard dahil magkakaroon kayo ng sariling baril, ang uh, baril ng security guard ay ini-endorse, so iniiwan niya sa detachment, hindi yan inuuwi. Okay, so sa case na to, sa sinasabi nga na self-defense, doon kasi sa uh, usaping self-defense, nakalagay kasi doon na kinakailangan nasa panganib ang iyong buhay.
Agad dinala ng mga pulis sa ospital ang biktima na ngayon ay nagpagaling na. Na-recover sa pinangyarihan ng insidente ang tatlong bato ng bala.
Okay, so nasa panganib ang iyong buhay, kung ikaw ay babatuhin, nanganganib na nga ba ang iyong buhay?
Nakumpiska naman mula sa suspect ang isang kalibre trenta'y otso revolver. Ayon sa mga witness, nakarinig sila ng magkakasunod na mga putok ng baril.
Kasi do, nakalagay din doon sa self-defense na kinakailangan mayroong equivalent force.
Po siya tumatakbo, tapos binagbabaril po.
So kung ikaw ay babatuhin ng uh, kaaway mo, maging, maging sino ka man, maging gwardiya ka man, maging civilian ka man na may baril,
Tumakbo po dito. Tapos nanghihingi ng tulong sa mga tao.
Bago ang insidente, nauna na raw palang nasita ang palaboy sa kalapit na establishmento.
kung ikaw ay babatuhin ng kalaban mo, uh, sabihin natin, babatuhin ka ng malaking bato ng kalaban mo, baba-, babarilin mo na ba siya?
Nakikita po sana yung gwardiya, parang natutulog lang yung lalaki.
Papatayin mo na ba siya? So, sa tingin mo ba equivalent yan sa force na ginamit ng kalaban mo?
Pinagpupulong lalaki kong kapatid.
Okay, so kung ikaw ay sasaksakin, uh, sa tingin mo ba tama na gumamit ka ng baril?
Para siya po pong galit. Hindi po siya natatakot sa namin.
So, siguro kasi nasa, nasa threat na yung buhay mo.
Aminado naman ang suspect sa pamamaril.
Pero kung ikaw ay pinagmumura, pinagmumura ka ng uh, kaaway mo, pagkatapos binaril mo kasi may baril ka o di kaya sinaksak mo, tapos sasabihin mo
Paliwanag niya, pinagtatanggol lang niya ang kanyang sarili dahil sasaktan siya ng biktima.
Masyado matapang.
self-defense dahil pinagmumura ka.
Uh, nagdakma ng bato,
So, sa tingin mo ba uh, na pasok yan doon sa sinasabing equivalent force ng ano, equivalent na force na ginamit para ma- masabi mo na self-defense?
ng bato kaya uh, uh, putok sa kanya.
Okay, mayroon pa akong uh, kakilala or kasa- yes, kasamahan ko sa trabaho.
Mabilis po kaya nangyari, kita ko nga na.
Sinabi niya sa ano, sinabi niya, papatayin kita sa suntok.
Kasalukuyang nasa kustodiya ng Q C P D Station ten ang gwardiya.
So, sa, sa suntok mo papatayin yung tao.
Posible siyang maharap sa reklamong frustrated homicide.
Hi, bakit hindi mo ba mararamdaman na nananakit na yung kamay mo kakasuntok hanggang sa mamatay yung tao?
Nagbabalita mula sa Frontline, Ian Sumang, News five.
So, masasabi mo pa rin ba na self-defense pa rin yon? Ang ginawa dito ni Kuya Guard, tatlong beses niya pang binaril. Self-defense pa rin ba yon? Kasi ano lang ang dala niya? Bato. Kung ibabato niya yan, hindi naman yan kasing bilis ng bala ng baril na alanganin ka makailag. Okay? So, sa ganitong palaboy, uh, ang advice ko sa ganitong mga palaboy, sa mga five nine na nagjo-duty, pwede nyo naman paalisin yan. Pwede nyo paalisin yan ng maayos na pakikiusap. Hindi yung bubuhusan nyo ng tubig, hindi yung, kumbaga, iproprovoke nyo pa ba na ikaka- ikakagalit ng tao. Kasi, ay yung mga ganyan, yung mga palaboy, yung mga ganyan, pag inaway, tayo, tayo mga five nine, pag inaway, uh, sinaway natin ang mga yan, maaaring kumuha talaga ng bato yan, mambato dun sa property na ating binabantayan. So, mostly pa naman ng mga ano ngayon, mostly ng mga uh, establishment, salamin yung ano, or kung hindi man salamin, sasakyan. Eh, paano kung tamaan niya nga yung ano, tamaan niya nga yung mga ganong gamit? So, pero kung sakaling gagawin niya yon, hindi pa rin enough na mamaril ka kasi Ah, sasa kung sasakyan ang binato, kung, ah, ah, yung dinodyotihan mo binato, basag mga salamin, ginasgasan yung sasakyan, hindi pa rin, ah, hindi pa rin na tama na mamaril ka, na babarilin mo siya. So, ah, totoo nga yung sinasabi ng isang nag-comment doon, nabasa ko na talagang pang-display lang yung, ah, baril ng security guard, panakot lang. So, nagagamit din naman yan kapag kailangan-kailangan. Pero kung ganito na, ah, babatuhin ka lang, mumurahin ka lang, mamamaril ka na kaagad, ah, hindi pa yan pasok doon sa ano, hindi pa yan pasok doon sa sinasabing self-defense, okay? So, ayan, ha, sana may natutunan tayo. So, mag-ingat po tayo doon sa ating paggamit ng ating baril kasi, ah, hindi, hindi yan lahat, ah, basta-bastang, hindi yan ganon na basta-basta lang natin bubunutin kapag ka kung kailan natin gusto. Okay, so ayan, hanggang doon lang. Maraming salamat.